Paano mo mapapatigil ang alon sa dagat? Ang pahulang ito ay galing kay Toby Carpena ng Santa Rosa, Laguna. Kuya, kapag nagawa mo ito mahulaan, bago matapos ang 3 minuto, meron kang 1,000 pesos, kunin mo. So paano, kuya? Ready ka na?
Ready, ready na.
Dahil kung ready ka na, your timer starts now. Sige, hula, kuya, kaya mo yan. Paano mo mapatigil ang alon sa dagat?
Kahit ito wala hula.
<laughs> Logic.
Ay, hirap.
Pahula nila eh. Sila kasi nagbibigay sa akin ng pahula.
Paano?
Paano mo mapapatigil ang alon sa dagat? O, sino kailangan mo doon? <laughs> Ano? Isipin mo mabuti, kaya mo yan.
Harangan.
Harangan. Anong ipapangharang mo?
Papadiran.
<laughs> Mali. Mali yun. Okay. 2 minutes and 20 seconds para sagutin yung katanungang paano mo mapapatigil ang alon sa dagat?
Hindi naman maiiga.
Iigahin mo. <laughs> Mali.
Parang kahirap na yun.
2 minutes. Kaya mo yan, kuya. Oh. O halimbawa, may mga nagiinom, paano mo mapapatigil ang mga yon? <laughs> Dinamay pa mo.
Oo,
Mabugbog pa. Pero madali lang talaga yung sagot dito, madali lang. 1 minute and 35 seconds.
Pwede kang hati kami.
Kung na dumali ka naman yung hindi mo nakakaya yung iyo, dadali ka naman. Ay, sige, subukan mo.
Kaya pwede, ano, lumangoy.
Lalanguyin mo, papatigilin mo. Tapos sasabihin mo sa alon, "Tumigil ka." <laughs> Hindi, mali. 1 minute and 10 seconds. Paano mo mapapatigil ang alon sa dagat?
Hati na kita. Gusto mo, hati na kita?
Oo, pwede.
1 minute. Dito ka lang, kuya. Dito ka lang tumingin. Yan.
Paghibas, titigil yan. Sabihin mo.
<laughs> Ito, pahula to nila, ha. Logic, kaya mo yan. Isang sagot lang to. 45 seconds. Kaya mo yan. Okay, yung tanong natin, paano mo mapapatigil ang alon sa dagat? 30 seconds.
Napatigil ka. <laughs> Napatigil na rin sa sagot si Kuya.
Alam.
15 seconds.
1,000 premyo niya.
10 seconds.
Ako muna sunod muna bago ikaw. Baka mahirap.
5 seconds.
Wala, di kaya.
Time is up. So ngayon kuya, i-reveal ko sa iyo kung ano ang tamang sagot ha. Ang tanong natin ay, paano mo mapapatigil ang alon sa dagat? Ang tamang sagot ay, picturean mo. Tapos titigan mo, ibig sabihin, tumigil na yung alon. Tamang sagot ay, pipicturan, okay? So, kuya, dahil kumasa ka sa 3 minutes challenge, meron kang Datu Puti Vinegar, Datu Puti Soy Sauce, UFC Tamis Anghang Ketchup, dalawang noodles, at 1 kilong bigas. Kuya, thank you sa pagkasa sa 3 minutes challenge.
Salamat, Katropa Motovlog.